Sabi sa akin po, sumunod daw po ako sa presinto para mapagsampa ng kaso. Pero nung pagdating po namin sa presinto sa Police Station 11 ng Quezon City, kami na po ang binaliktad, kinulong na po kami.
Kami yung pitong pulis na pinag-push up ni former PNP Chief Bato de la Rosa sa Angeles City Police Office. Tapos nabalitaan na lang namin na may planong patayin kami, sir, ng mga taga-Crame. Sir, na-dismiss na yung kasong kriminal namin. Umatras na yung complainant. Sir, pinakulong pa kami. Yun yung masakit doon, sir. Nako.
Sino pakulong sa inyo?
PNP, sir.
Sino nag-utos?
That time, sir, PNP Chief Bato de la Rosa, sir.
Proceed tayo muna doon sa mga ano natin na dismiss pa, no? Si Mr. Sunny Reyes, Mr. Sunny Reyes, ano pong position nyo? Patrolman.
Patrolman po.
So, bakit po kayo na-dismiss? Mike po, Mike.
Kinasuhan po ako ng Station 11 po.
Ano nga pong ikinaso sa inyo?
Bali, ang ano po, drugs tsaka baril po, tinaniman po nila ako.
Ano po, ano po?
Drugs po tsaka baril po.
At kayo nag-shoulder ng lahat ng gasto sa kaso nyo.
Opo. Ang totoo po niyan, sir, Your Honor, yung pangyayari pong yun, yung meron pong nagpapanggap na pulis po dun sa huling lamay po ng kapitbahay namin. Ngayon po, tinulungan ko lang po, tinignan ko po kung totoo po bang pulis yun. Ngayon, na nakaharap ko po, hindi po pulis yun, kaya pinagtulong-tulungan ng mga kapitbahay namin. Ngayon, nagpatawag po ako ng assistant ng pulis at dumating po yung PO2 Bunggato tsaka yung PO1 Luminis. Tinurn over ko po sa kanila. At ang sabi sa akin po, sumunod daw po ako sa presinto para mapagsampa ng kaso. Pero nung pagdating po namin sa presinto sa Police Station 11 ng Quezon City, kami na po ang binaliktad, kinulong na po kami, na napag-alaman po namin na yung taong yun po, eh asset po ng Police Station 11 ng Galas, Quezon City po. Ang masakit po nga po niyan, pati po yung mga anak ko, dinamay po nila. Apat po kami nakulong na mag-ama. Na sinasabi nila yung asset daw pong yun, binaligtad kami, na hinold up pa daw po namin doon sa aming lugar. Ginawan po nila ako ng senaryo.
Okay, <laughs> so <laughs> oo nga eh. So nakulong po kayo nung 2016, 2017, kailan po?
2017 po.
2017.
Opo.
Ha?
A case was filed against you.
Opo.
Sino nag-file?
Bali yung Station 11 po.
Oh, yung police.
Opo.
Na sinasabi mo na
Na tinanim po ako, tinaniman po nila ako. At dinamay pa po yung mga anak ko.
okay.
Pinakulong din po nila. Magkakasama po kami nakulong ng mga anak ko.
Ilan ang anak mo na nakulong with you?
Bali, tatlo po.
So, apat kayo nakakulong.
Opo. Kinasuhan naman po sila ng robbery hold up po. Tsaka yung kinaso sa kanila.
And during all this time na nakakulong po kayo, with all this allegation that you have mentioned, lahat ng ginastos nyo sa kaso ay sagot po ninyo.
Opo.
Sige po. At
Pero po, na-dismiss man lang naman po lahat ng pinatong nila sa aking kaso.
administrative.
Absueldo po ako. Sa administrative po, doon po ako na-dismiss po.
Administrative. Ah, okay. Alright. So yung criminal, dismiss.
Opo.
Ito yung mga mahirap eh, no? <laughs> Na mga sitwasyon talaga that nakakaawa yung ating mga pulis na, for example, sabihin natin na hindi sila talaga involved. Tapos ginawa nila yung kanilang tungkulin. At nagkaroon ng ganitong polisiya. And this was implemented. And then it happened. So, wala silang ano, biktima sila. So, wala silang perang pang tanggol sa sarili nila. Ang naapektuhan siya at ang pamilya niya, karir niya, reputasyon, dignidad. Yun ang nakakalungkot sa nangyari sa atin. But, yun na nga. <laughs>
But Mr. Chair, if I'm not mistaken, ang naalala ko sa regional level, meron silang legal officer.
Oh, yes.
But the problem is the numerous cases, hindi kayang i-handle ng legal office ng regional office yung cases ng mga police. I think what is important, I think what we need to do, Mr. Chair, is to augment funding, to augment yung lawyers dun sa legal office nila to handle cases para matulungan yung mga police.
Ang problema ata, wala kayong gantong ano eh, no? PNP, wala tayong budget for this ganto eh. Wala eh. Kanina tinatanong ko kayo kung merong pondo na ginagamit for this kind of cases that kapag na-filean sila, meron ba tayong nire-release? And even giving them legal manpower?
Like we mentioned earlier, sir, the PNP legal assistance extended to PNP personnel facing are those cases that falls under the service connected cases only, sir. But if they will be facing a case that is separate or outside of the official performance of their duty, sir, they will be the one to shoulder their legal representation, sir.
Yeah. Tama yon kasi this one hindi siya ano eh. Kaya nga kanina sabi natin categorize eh. Yung mga 195 na natanggal at 399 98 na may kaso, i-categorize natin para at least alam natin kung sino yung mga tutulungan talaga. Di ba? So submit to us, ano? ASAP.
Para at least alam yung pondo na hihilingin natin kay Speaker for that purpose. Kasi ang pangako sa atin ni Speaker that he will be helping yung mga kasong legitimate during operation and even yung mga na-dismiss, will be helping them. But, of course, kailangan legitimate at talagang biktima sila ng war on drugs as well. Sige, Congressman Caraps, and then we'll be proceeding do sa dalawang victim pa at saka do sa pamilya. Okay, go ahead.
Ano lang po, just a short interjection with regards to the legal, no, problem in the organization of the PNP. Kasi ganito po, cases filed against police officers in line of duty, dapat police talaga yon. Okay? But, for example, in the case that was mentioned by Reyes, that is not in line of duty. Now, pag wala siyang lawyer, doon siya sa PAO. Diba? Kung wala kang lawyer, doon ka sa PAO. But, still, kung gusto ko lang balikan yung question of the legal problem, no, services in the PNP. Ang problema kasi, Mr. Chairman, ganito po yon. We have discussed it several times even in the previous Congresses, no? Ang problema kasi, for example, if I am a lawyer, instead of entering the services to the PNP, I'd rather apply for the PAO. Kasi mas malaki pong sahod sa PAO kumpara mo sa pulis na abogado that will be assigned sa IAS. Yan pong reality. Di ba? For example, lawyer ka. Pag pumasok ka sa police with all those requirements and qualification, qualified ka na, you have fulfilled all those requirements. What is your rank? Major, di ba? O kapitan? Kapitan, di ba? First entry is police captain ka. Now, magkano ang sahod ng police captain? Ngayon, less than 100,000, di ba? Oh, less than 100,000. But if I am a lawyer, I'd rather apply for the PAO than the police. Kasi mas malaking sahod ng lawyers, new entry sa PAO kaysa sa police. Kaya yun yung isang problema dyan ng talagang sa police. We cannot hire as much as we want lawyers for the police kasi napakababa po ng sahod. Kasi first entry mo, kapitan ka, oh, what is the salary of the police captain? Yun yung po yung sahod mo. Yun talagang problema. Now, kaya siguro, you have to study the local government code, same time yung PNP law, na yung IAS, kung gusto nating suportahan ng todo, eh, pwede naman yon, but ang salary grade siguro pataasin natin para mas maraming abogado na papasok dun sa police, not entering the police service, but dun sa legal ng police, no? Dun sa IAS. Ayun yung pong pwedeng maging remedyo. But as of now, kaya yan ang hinarap natin dahil kahit lagyan pa yan natin ng malaking pondo dyan.
Still, the question is the scarcity of lawyers within the police organization.
Punta ka na.
Mr. Chair.
Yun yung problema talaga dyan.
And of course, siguro talagang dapat manawagan din tayo dito sa counterpart natin, no, sa Senate. Because in here, sa atin po sa Kongreso, yung House Bill number 6509, pending pa to sa Senate, eh, yung free legal assistance to uniform personnel. We approved this with the Committee on Justice. 2022 pa to, naalala ko na aprobahan na natin to, providing free legal assistance to any officer or uniformed personnel of the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Fire, Bureau of Jail, Coast Guard, PNP, na facing any charge before the prosecutor's office. Eh, sana po maaprobahan na sa Senado to. Congressman Charon, please.
I was just saying, Mr. Chairman, na yung mga abogadong pumapasok din sa ating government like sa PNP, hindi po sila naglilitigate. Nandun lang sila as in an advisory or rendering legal opinion. Yun po ang trabaho ng mga lawyer sa government offices. Yung naglilitigate talaga, yung pumupunta sa ano, yung mga abogadong nandyan sa PAO at saka yung private lawyers. Yung mga nasa ano po, nasa government. If I am not mistaken, hindi po sila naglilitigate unless they ask permission from the chief of the office na mag-engage in legal practice of the profession. I don't know if that is correct.
Please ano, reply on that, ano, General Fajardo.
Sir, for ano lang sir, for proper context po sir, yung mga PNP lawyers po natin sir ay nire-represent po yung mga pulis natin na kakasuhan. Yan po yung sinasabi po natin na applicable doon sa mga service-connected cases. Just like ng binanggit po sir ni Congressman Gomez sir na may mga subject ng police operations na nagka-countercharge sa police. Yun po ay nire-represent po ng ating mga PNP lawyers at marami na po silang cases won in favor po ng mga pulis nating nakakasuhan, sir.
Chair, so it is just clear na kulang talaga ang mga pulis sa PNP kasi it's not happening in the provinces. Ang daming policemen when I was still in the private practice, pumupunta sa private lawyer. At meron namang IBP na sinasabing yung de officio na nagre-render po tayo ng serbisyo na walang bayad. So yun ang ginagawa ng mga abogadong private kasi yung mga pulis napakarami. Walang nag-a-attend ng mga abogadong tiga PNP na nag-a-attend ng kanilang kaso sa korte or sa fiscal's office. So yun po nangyayari sa ground. Hindi ko alam kung may asan yung merong maraming abogado sa PNP.
Mr. Chair,
Kasi, Congressman Goma.
I just want to find out if do we already have an approved bill in augmenting yung legal services ng PNP?
Yeah, I just mentioned ano, that we have already approved Committee on Public Order and also Committee on Justice. House Bill number
Approved on third reading, Mr. Chair?
Yeah, okay na tayo.
Pending in Senate?
Yes.
So pending in Senate?
Pending in the Senate. Yeah. Free legal assistance for the PNP.
Oh, pending kasi sa kanila. Anyway, proceed muna tayo doon sa tapusin natin itong si Jason Ibe. Mr. Jason Ibe, ikaw naman, bakit ka na-dismiss?
Sir, yung sa amin, sir, kami yung pitong pulis na pinag-push up ni former PNP Chief Bato de la Rosa sa Angeles City Police Office, sir. Kami yung
Ba't kayo pinag-push up?
Ang naging kaso namin, sir, is meron kaming hinuling Koreano sa Friendship Plaza, sir, sa Angeles City Police Station 5. Tapos, sir, naging dahil sumunod kami sa utos ng PN, ng ano namin, ng COP. Pinalaro niya yung dapat sanang ma-file na kaso. Naging robbery extortion, sir, yung kaso. Ngayon, sir, pumutok sa media dahil nakasabay yun sa kaso nung pinatay na Koreano sa loob ng Crame.
Sa Crame.
Yung, if you remember, sir, yung kaso ni Ricky Santa Isabel na Ik Juji yata yung Koreano.
Yes.
G, sorry, sir.
Jukin. Ju.
Ju.
Okay, go, proceed please.
Yes, sir. Para matakpan, sir, yung dahil naging national news yung Korean na yun na namatay sa Crame, sir.
Sa Korean.
Ang kwento nung sa amin, sir, kami, sir, yung pinantakip nila para gawing sensationalize yung kasong simpleng robbery extortion, sir, yung nang sa amin. Is ginawa kaming kidnapping. In-insist nila, sir, na pinapilit nilang pinafile na kidnapping yung maging kaso namin. Tapos apparently, sir, nung after second day, sir, nang nangyari yun, sir, dinala kami, nirestrict kami sa kampo, sir. Tinanggalan kami kaagad ng baril, sir, at saka ng cellphone. Nirestrict kami doon without, wala pa kaming kaso, sir. Tapos nabalitaan na lang namin na may planong patayin kami, sir, ng mga taga-Crame yata or ano.
Hindi, Etong kaso nyo, it's not, ano, no, hindi siya involved yung operation nyo tungkol sa illegal drugs.
Hindi, sir, robbery extortion lang po yun, sir.
Well, anyway, ang pinag-uusapan natin yung sa, ano, no, sa EJK, no? But It's worth understanding also yung case ninyo, no?
Yes, sir. Kasi, sir, yung
But these are all, wait, these are all your story and your allegation. But of course, we will be asking also the PNP to look into this. Kung talagang, but Sino nag administrative dismiss kayo, right?
Yes, sir. Yung criminal case din, sir, dismiss.
How about sa criminal? Anong ano natin doon, for example, na-dismiss tayo sa criminally?
Sir, yung po kasing nangyari sa amin, sir, kung if I may, sir, tutuloy ko yung kwento, sir.
Sige, go ahead.
Para malaman lahat, sir. Publicly kasi, sir, na pinahiya kami without wala pa kaming mga na-file na kaso. Tapos, sir, lahat ng kaso, lahat ng gastos, sinolder namin, sir, yung pambayad ng abogado. Where in fact, yung case namin, sir, job-related, work-related po yun. Kaso, walang support sa PNP, sir. Tapos,
Sino nagkaso sa inyo?
sir, na-dismiss na yung kasong kriminal namin. Umatras na yung complainant. Sir, pinakulong pa kami. Yun yung masakit doon, sir. Nako.
Sino pakulong sa inyo?
PNP, sir.
Sino gutos?
That time, sir, PNP Chief Bato de la Rosa, sir. Merong itong video sa YouTube, sir, na plot na plano kaming patayin, sir, para matakpan yung kaso sa Crame na binulgar ni asawa ni Ricky Santa Isabel, sir, na makikita pa yun sa YouTube. Mismong siya nagpa-interview sa <clears throat> ito pa na, boss? Sa GMA or sa National TV na itong police na dapat kaya kinakasuhan kami ng kidnapping, sir. Muntik na kaming ilatag din. Hindi ko alam, sir, kung DDS or ano. Oh, ganon. Pero yung asawa mismo ni Ricky Santa Isabel, sir, hindi siya pumayag na ganun yung gawin nila sa amin. At with the support of our wives and relatives, sir, binantayan kami sa kampo kanya. Hindi natuloy yung plano, sir.
Paano nyo nalaman yung ano, yung sinasabi niyong alleged plan? Paano nyo naman na makukonfirm na?
Sir, kasi yung first na dinala kami sa kampo, sir, restricted, tinanggalan kami kaagad ng baril tsaka cellphone. Huwag daw kami makikipag-communicate sa labas. Tapos, sir, dahil sa ACPO doon kami, marami kaming kakilalang pulis. Sinabi nila sa amin, wala kaming cellphone, sir. Nasa isang kwarto kami. Sabi nila, may planong patayin kayo, kukunin kayo dyan, sabi niya. Sabi, tawagin niyo yung mga kamag-anak niyo, bantayan kayo, sir. Apparently, sir, na-verify namin po yun.
Sino nagsabi sa inyo ng ganun?
Yung mga kasama din namin, police, sir.
Official doon?
Yes, sir, mga kadikit na naming official.
Saan area yan? Saan area kayo?
Angeles City Police Officer.
Saan?
Angeles City Police Officer.
Can you mention the name of the officer who have
Pampanga. Kung sa executive session, sir, kung makakailing kami.
told you?
Or sa affidavit, i-mention namin lahat.
Ha?
Sige, siguro mag-affidavit ka na lang siguro.
Tapos, sir, yung nagpatibay doon sa sabi-sabi na yun sa station, sir, ay sa campus, sir. Yung mismong asawa ni Ricky Santa Isabel, sir, na
Sino si Ricky Santa Isabel?
yun po yung suspect na police Crame, sir, yung sa AIDG na pumatay doon sa Koreano.
Okay, let's proceed sa next, ano, si Mr. Richard Agapito. Richard Agapito, can you tell us your, ano, ba't ka na-dismiss?
Sir, good morning po. Dagdag lang po doon sa sinabi ni sa kasama ko po ni Mr. Jason Ibe po. Yun nga sir, yung na humiliate po kami in public without wala pa pong naka-file na.
Ah, kasama mo si Jason?
Yes, sir.
Ah, magkakasama kayo?
Pito po kami, sir, na yung pulis sa Angeles. Na public humiliate po kami and yun nga po, wala pang naka-file na kaso.
Okay, thank you so much, Mr. Richard Agapito.
Yes, sir. Thank you.